Edniel, go!
Doc Cesar, sumaklolo na itong P N P Media Security Vanguard sa reklamo ng death threat sa D Z R H reporter na si Romy Gonzales. Kasunod pa rin ito ng pagtawag at mga mensahe ng di umano'y banta sa buhay ng uh, ating correspondent mula sa isang Abra congressional candidate. Sa katatapos lamang na pulong balitaan dito mismo sa P N P headquarters, sinabi ni P N P Public Information Chief Police Colonel Randolph Tuaño na malakas ang inisyal nilang nakukuhang ebidensya laban sa binabanggit na politiko. Bagamat pinag-aaralan pa yung mga ihahablang reklamo, kasado umanong uh, ikaso ng kanilang grupo kasama ng Presidential Task Force on Media Security ang uh, regular na grave threat uh, laban sa Abra Congressional Candidate. Pakinggan natin ang uh, P N P P I O Chief.
Uh, ipapayag po natin yung pong uh, yung grave threat po ng kanilang kaso. At titignan pa po ni ng kanilang attorney na kung ano po po yung mga pwede nilang kaso. Sapagkat yung mga ebidensya naman po ay medyo malalakas according to ating R P I O, yung Media Vanguard, yung kanyang pong print ng kanyang mga text messages through M B Messenger at yung pong digital evidence po.
Kasabay ng panahon ng halalan ngayong twenty twenty-five, binuhay itong Media Security Vanguard ng P N P para maging katuwang ng Presidential Task Force on Media Security sa paggampan ng tungkulin para protektahan ang mga mamamahayag dito sa bansa. Latest mula rito sa Kampo Crame, ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.